What's up mga ka-dragon? Ayan, kumusta na kayong lahat? Ayan, nandito na si Madonna.
Madonna!
Welcome
Welcome
<laughs>
back!
back, Ate Joanne!
Ayan guys, balik ka uwi ko lang kanina. Kanina, kanina lang, may jet lag ba ang person? Ayan, salang, salang agad guys sa ano, sa vlog.
Sa bukid agad.
Ayan. Oo, dahil sobrang sukal nitong aming ano guys, itong aming kamatisan. Uh, mag-ano tayo ngayon, maggagamas tayo ng damo. At yan.
Pero anong masasabi mo sa ano bahay ko? <laughs>
Guys, yung ginawa nilang kubo. <laughs> Expectation versus reality.
Reality. <laughs>
Nung nakita niya, ala, pimpi man.
Yung nakita, yung kaganda-ganda yung nasa utak ko. Sabi ko, ang ganda nung gagawin namin kubo doon. Nag-screenshot pa ako ng mga ano, ng mga magagandang magagandang kubo.
Ano lang yan kasi, temporary pa lang yan.
Oh, pansamantala.
Yung pala, isang ganun mo lang, oh, mga na yata, ma, parang puyutan mo lang eh, matumba na kaagad.
Para ano, <laughs> magti magtiwala tayo kay
Baka magulan lang ng malakas matumba.
Una yon.
Kuya Efren.
Kasing kulay ng tiliga at ng tipasin yung kubo. Kahit, kahit payat.
Okay guys, let's go!
Let's go guys!
Let's go!
Tara na! Dito yung kay Billy.
Ayan, kahapon hindi tayo natuloy maglinis dito, magtabas kasi nga ayaw ng tiligaya dahil hindi kami nakabota. Siya, nagkapobya na dahil dun sa may ano, nakita niyang ahas.
Lante yung kono, baka matabas mo.
Tsaka ngayon ang ganitong oras maganda maglinis-linis dito kasi malilim.
Ito yung gusto kong gawa ng ako.
Mga alas, alas tres ng hapon kasi andun na yung araw.
Gusto talaga eh.
Tabas na talaga, pagda!
O katalim ng kon ko, gulo.
Lahat sa atin matalim ang gulo.
Nahasa yun saya?
Wala nga atin mo.
Hala, ito lang nahasa ko eh. Hindi ko man alam.
Sana po na.
May mga ano naman oh, daridangan na naman.
Baka matabas mo, ante.
Doon oh. Madami doon oh.
Oh, may naligaw dito. Oh, may napitas na naman tayo.
Bilis kasi ano, kumapal ng damo. Kailan lang nung naglinis kami dito eh.
Ti ka na sinangot at ti ka di makabalasi ka damot tali.
Sino aka?
Ni
Oh, di magkaanuhan tayo ng gulo. Kala ko, ante, may ngipin na kayo pagdating ko eh. <clears throat> Parin pala.
Parang oh, na.
Sakit pang gugot mo.
Dapat yan tuyong-tuyo. Para ano, maganda ang fit.
Kaya siguro ganun katagal, ante, na.
Isang buwan.
Kasi pag yan hindi natuyo, wala. Magluwag-luwag lang yan.
Magluwang.
Kaya siguro, oh, ante, ganun katagal yung kwan.
Yung kay Papa na yun.
Diba? Yung pagbabalik mo.
Yung pagbabalik nyo dahil kailangan na mahilom yung, ano, maghilom.
Hmm. Mahilom na mahilom yung sugat. Yung as in tuyong-tuyo.
Hanggang loob.
Alay.
Matagal pa rin tong pakinabangan tong kamatis na to eh.
Ano tayo?
Hanggat namumulaklak siya. Kaya panggamit na lang to natin.
Wala na rin siyang bulaklak, oh.
Ay, dapat isprayan kaya ito, antina. Para ano? Mamumulaklak pa. Sayang eh.
Ikaw, bunga na na eh. Hiding.
Ano kinanit mo?
Tata. Ay, sorry. Sabi ko nga, pag ko kami.
Nakainin mo rin dito.
Ano? Kami ilo na nagluto ni Kadata naglasing. Yung una, dalawang kilo. Ay, may kami.
Pitasin na natin.
Kalate. Ang isa't kalahati bago.
one fifty.
Ha?
one fifty.
Yung ngayon itong pangalawa ay?
Yung one in one four?
Hmm. one twenty? Oo. Bago.
Tapos di ba may binenta pa kayo?
Bago kanina, three. Ano yung ten?
eight fifty na lahat.
eight fifty na daw.
Yan, ang kinita na pala namin guys dito sa ating ano, kamatisan, ang napagbentahan na natin ay eight hundred fifty. Yung napitas natin dito kahapon ay nasa apat na kilo. Kaya lang, bad news! Bumaba na naman ang presyo ng kamatis, mga kasaka.
Saka na.
<laughs> Mga kamagsasaka.
Wala namin pataas yung pala, pababa.
Mga kainsan. Naging eighty-five na lang, hindi na one hundred.
Namin na sa bahay ng sila. Ibenta namin pa rin kagaya. Napampanuno min ka ni Gretchen. Ang magluto talaga. Maburbure.
Talaga. Kung ikaw nga lang.
Yung tayo nga lang doon sabi ko. Una, da di kalta. Da, da kasakita jay.
Diyan ngayon ako.
Mukhang makakapitas na naman tayo dito ka-dragon ng ano, pagbenta.
Hindi pa tayo pa ako. Sa Jollibee.
Kasi may mga nahihinog na naman.
Ito pa tayo dito. Hindi, sa labas na kami. Yung sa labas. Kaya nang nabis na dito, dalhin na ako ospital. Nakbayan na dito. First time niya pa naman kasi umakay na ako yung ito. So, dito ako lagi inaalis ng mga tao.
Sayang tong laki oh.
Tapos nalamigan yung sikmura ko.
Yung kanya nood lang ni eh,
Ininom ko na.
Juan, uminom ka ng juice.
Yan na. Sana kinibaga.
Na,
Hindi agurigaw.
hayuan na para daw maubos yung pira mo. Marami kang maliliit ko. Pwede pa malaki to. Pa-sprayan nga natin to ng ano. Para maglaki yung ano niya. Bunga.
Hindi na maglaki.
Ah, hindi na maglaki?
Hindi na. Ano na Hmm.
Magbulaklak lang.
Hindi tinggal nga rin. Ano, wanan, magpabarya ka Gumatang kalati, kwa.
Malum, magpabarya ka manan. Ang
Sida, sukar, kape, gatas, awan sa karibaw.
Buti yung five hundred ante kadaming nabibili na. Tanggalin mo na yung sigarilyo ah. Kailangan niya nang magbawas.
Hindi na paasa sa bulo.
Buti nga itong kuang gulok at matalim. Kung, kung hindi lang, eh,
Oo, magtaba.
Liliit pa to.
kaya nga pasimula pa nga lang siya.
Ang gabulaklak pa.
Baka nahulihan na kuang. Mahuli siyang namunga.
May nahulog oh.
Lagi pa niya.
Ay, nagpitas kaya. Magaburak mo ata araw.
Any update sa kay Ango?
Mm-hmm. Nakaalis na ako, nakaalis na ako, nakabalik na ako, wala pa rin improvement. Je!
Tinuldukan na dyan?
Tinuldukan na.
Na.
Ha? Kuna man, magninang akong guys.
Kaya pala,
<laughs>
naudlot na naman yung ninang ni uh, Auntie Pasay.
Ayaw mo yata kami magninang di ah.
Wala gayam na udlot yung ninong mo gayam.
Nagdalas mo dati, manok ni mo.
Ikalot siguro kaya na.
Kala ko pag uwi na, Jay, magkon na, magnikan na.
Nimal ka mo.
Iwan!
Ha?
Ikalot siguro kaya na.
Muta eh. Oray maday.
Agbagkal na lang je.
Oo nga. Kala ko talaga may improvement na eh. Excited pa naman akong tanongin.
Marites time.
Ngayon ko lang naalala. Ngayon mo lang naalala. Oo. Kaya ko tanongin ko kasi kung ano lang. Baka sakali maki, maka, makapaglugaw na tayo doon sa
Wala pa, hindi kami makalugaw-lugaw. <laughs>
<laughs>
Wala na yung manok, nagtanda na rin lang. <laughs> Nagkulbot na rin lang yung manok, hindi pa tayo nakabalik kay Ango. Ah, um,
Loko mo dati dalaga men, nagrigat lalaki di nga one, tirador. <laughs> Talagang pahirapan mo talaga di ah.
Bagay kung talaga ayaw mo mag-asawa, no? Kahit pag gusto mo na rin, sana. Kaso, ano eh, parang naisip mo yung kwan eh.
Naku ang atin.
Hindi nga kinukuha yung ugat nito eh.
Kaya nga.
Ito na naman.
Ayan guys, kung mapapansin nyo, yung bubong ng kubo, pinalitan na naman ni Kuya Efren. Ging uyaw ba naman ng Tipe Ligaya? Agtutukol ka no?
Gawa ng barbarag pa. <laughs> Paano, paano mo yun mapakuha? Nagbubukling naman.
Paano daw mapa mapakuan? Ag, ag, to, ano yun, agtutukol da?
Eh, ito na mo ilag nang ibaga.
Okay.
Hindi kasi yung unang naggawa niyan, yung anak niya pala, kaya binakbak niya, kaya nirepair niya.
Ba't narinig niya kahapon?
Ang alam nila, ang alam nila kasi yung kwan, buri lang. Eh, yung kwan, yung di pwedeng kwan.
Ayun po, hinog yun oh. Ganito lang sana rin.
Nagbayad magtang.
Hindi tayo pa yung makuha kanina. Maintain eh.
Nantay ikaskas ta kaji pagay, ta madalapos na. Dagkot ko de. Kitak na, ulag. Pag ko na madigtimango kanyame.
Huh? Bakit magtakbo na yun eh?
Hmm?
Takot niya lang din sa inyo.
Kasi nung butin tayo, ako nabutin pa ya.
Oo eh.
Hmm?
Nakikita tayo.
Karasaas lang yun. Kung na yun kaagad. Nakalayo na kaagad.
Taray na rin kapag mag-alis na.
Hmm? Sa sa runwag. Kasano?
Uray, nagkwarta nga ako.
Hmm?
Hindi niya kayo napansin eh, nga rod.
Pangatak na ata. Hmm. Hmm, lalaga na.
Ay, nilipat mo yung ano, Kuya Efren? Kalamansi.
Lipat ko isa. Mahagip ng ano eh. Mahulog.
Karaming bulaklak to nung ano eh. Nawala na din.
Laglag. Kunin ba isa, isa dyan, yung ligid ayun dito?
Anong puno to, Kuya Efren, yung ano, yan.
Saan? Binunga. Ito naman mambog. Dito, dito.
Hindi man yata masibuyasan dito at mabasa.
Eh, kailan na nagulan ay?
Kaya nga.
Kailan na nagulan eh? May balak na yan eh, kanalan pa ganoon. Nak nakuha nga yung tatay May, doon sa manood.
Hindi kaya kuya maano yan ah, yung puno ko na yan.
Hindi yan. Hindi mag dito lang man nila yan.
Saan tayo magkusina ay?
Ito na.
Di ba maba- magbabaante kapag kwan? Lagyan ng sahig?
Ba't lagyan pa ng sahig? Kala ko bangko lang.
Hindi na sahig ka lagi ko.
Saigan di, saigan.
Para mas, mas maganda daw.
Kung sahig?
Salim na.
Upuan.
Para daw may pagtulugan ka.
Hindi ah.
Hindi na, hindi tayo mauntog.
Huwag kang magtayo eh.
Oy.
Puro karadap.
Puro gapang.
Karadap.
Ganyan. Mahirap mag-alis dito sa silong niya. Kala ko lang sahig na, basta't mag-upo lang.
Upuan lang.
Oo.
Sabi ko ni kay Juan, ilagyan lang ng slab dito bago pantayin niya, no?
Oo.
Di ba?
Kan kasi pag nagbasa-basa eh, kuan, tagong na.
Hmm.
Talagang yung, yung kangkong wala talagang...
May mga kangkong. May mga kangkong dun sa kanal namin, dun sa kanal.
Ay, magkuha nga tayong kangkong, ante.
Dun sa sila Marcela, dun sa kwan.
Magsakati tayo ng kangkong.
Kunin ko yung mga lahat bukas.
Madami yan? Sige, kunin natin. Dalhin natin dito bukas. Doon kailangan saan kadami doon eh, wala na?
Wala na. Diyan oh. Doon, magaganda pa sa biyahin sa abak ka dapat.
Ang dami oh.
Pwede da, ulag talaga talaga.
Oo, ang dami.
Palalim yan ang malalaki.
Ayun oh. Ayun oh, kalapad.
Na, nasa ilalim kasi yung ano,
Pero madalang.
madalang makita. Yung malalaki.
Parang may mga
Hmm, ito daw.
Ang dami oh. Oh.
Parang kasarap kamalan natin.
Hmm.
Patuyuan na kaya natin.
Ha?
Hmm?
Yeah.
Ba't malalim pa yan?
Malalim ito, ano?
Daming maliliit oh. Pag naglakihan yung maliliit na yan.
Kung tag-araw ito, kuwang, mainit yung tubig niya, mamatay sila yung mga liliit.
Parang nakurinte.
Tara na, maglakad pa tayo.
Para sa kwan dito na tayo mag ano.
Hapon na.
Saan yung kamatis ay?
Sabag.
May isang kila?
Magpakain pa tayo ng ano baboy bago tayo mag-uwi.
Dating ang ano motor.
Ito lang siguro to.
Pwede na to akyatin.
Ayaw na saan nakabili kanina si Kwan.
Eh.
Nabayada mo na gabi.
Ilang taon na ba ito? Palawan
Si,
Magtatatlo na rin
cherry.
ano yung
to.
Ha?
nagatinda ng kutsinta?
Magtatatlo rin.
Laryo?
Oo. Galing man sa baba.
Di ba nung nag-umpisa tayo mag-vlog eh, ano? May tanim na to. Ay, itanim ko pala. Di ba na-vlog na natin ito ng tinanim ko?
Ano kami?
Ito yung mga pulong tuloy ako.
Gutom na yo.
Wow, malapit-lapit na kayo matulog.
La, magkahit na talaga sila oh.
Ito lang, ganito lang.
Mm.
Ay na, oh. Malapit na akong kagatin.
Dami na nga yun. Tama na yan.
Grabe ka naman, tinipid mo na.
Ala! Kalalapad nyo na.
Yung isang patay sa I J, tag-isa tayong paa.
Nagkain din daw yan kanina.
Ilan tayo maghati-hati tayo?
Bingi bating. Kailangan natin ng ano, mga lalaki magtumba. Tayo na rin kayo magkatayan, te. Kaya natin?
Ah, batang damit ka.
Ha?
Batang damit.
Ayan guys, mag-igib tayo ng inumin ng mga baboy. Dito sa balon. Hapon na.
Oh, puno. Ano lang nakarurong ko.
Hindi lang ah. Dalawa pa yan.
Hindi lang pakainin ng darat yan.
Dalawang feeds pa yan.
Huwag, huwag natin pakainin ng darak.
Ano
Para yung kanyang panbakar na mamula-mula.
Sayang yung mga feeds oh. Sipa-sipa lang nila doon.
Paano ganti mula ta?
Hmm.
Ang simula. Adi mo po ko natap ko bati.
Matauhan na nila yan.
Hindi ko. Bitaran dan ko dito.
Oo. Masarap ng lupo mo, oh. Yung banda ay.
May dalawa dito eh kaming nadalapos kanina.
Ayan, oh, yung banda.
Ayan oh.
Nilagyan mo. Nilagyan mo ng banda.
Ang kaya.
Pwede na yung tanggalin mo yun tayo.
Yung sana katataba.
Ito oh.
Panghalo sa kwan. Asiman mo, ante! Asiman ko lang.
Masarap nga yan, asiman.
Kahit ilang piraso lang, pwede ko.
Hindi, may ulam ka na naman, hapunan.
Ito man, nagpunta, nagpunta ka lang sa kwan, sa farm, mayroon ka ng nasikkarot, may ulam ka na agad.
Kaunti. Maday.
Karni ibigay mo dyan.
Magdiweg.
Oh, di ba, ante?
Diba? Oh, nakaraos.
Hmm, isang kantidad.
Isang ulaman na?
Isang ulaman na to. Eh, sa amin.
Ikaw lang man yata kakain ng ganyan sa inyo.
Si, si Sarah.
Si Sarah. Tsaka si Saysay.
Tama man.
Ninano?
Nakaraos yung panghapunan. Yeah guys, uh, pauwi na po ang mga ladies. Ayan, thank you po sa panonood sa aming YouTube channel. Don't skip ads guys. Thank you so
Bye
Thank you so much
much.
po!
po.